Gagawa tayo ng chocolate donut. Ito yung mga ingredients. Siyempre wala tayong baking soda, pero parang baking soda rin yan. And then vanilla, baking powder, isang itlog na size medium. Ganyan yung uh, mantika, cooking oil, and kunting asin lang. Siyempre cacao, and then one cup na all-purpose uh, flour. And then yung tubig niya na half cup lang yan. And then nakalimutan ko yung one cup sugar. And i-mix natin to ng very well. Very, very well. English yun. And then yung all-purpose flour. Siyempre, yung cacao, chocolate, baking powder, and then baking soda, and then imimix natin. And then hanggang sa naging ganito na siya, nakuha natin yung tamang lapot ng chocolate donut. At dahil bumili itong amo kong babae ng, sabi ng alaga ko, gawaan daw ng donut. <laughs> Kaya ito, itatry ko. First time namin itong lulutuan. Nagpahid pala ako nito ng olive oil. Nakadepende sa inyo, pwede rin butter. Pero kasi wala kaming butter, kaya olive oil na lang muna. And then, itry ko na kasi nag-init na siya. Ang mga alaga ko kasi, lalo na yung pinakabunso, mahilig siya sa ganito, waffle, donut. Bali yung uh, pangatlo ay mahilig siya sa mga crepe and then pancake. O diba, magkaiba sila. E ngayon, ginawaan ko yung bunso ng donut, baka mamaya ay crepe na naman yung sa pangatlo. At syempre, gawa tayo nitong pang toppings, toppings niya para mas lalong masarap. Bumili yung amo ko nito, di ba? Pang toppings yan sa taas. Then, mag-melt ako nitong Nutella para maging matubig. <laughs> Uy, nangamoy na, oy, umuusok na. Ay, bago pa pala ito siya. Sige. I-microwave ko lang ito mamaya bago ko gamitin or isawsaw dyan yung donut na yan. Silipin nga natin. Hala! Uy! Wow!
Wow, baliktarin natin. Ay, ang lambot. Ay, pwede ko nahawakan siguro to. Ay, wow. Success. So, okay na pala yung ginawa kong dough para sa aking donut. Pero parang kinulang siya ng cacao, chocolate. Sa susunod, damihan ko. Siguro mga one cup siguro dapat. Or kaya dagdagan ko na to siya. Dagdagan ko na lang yan. Yan. Feeling ko, kinulang yung cacao kasi parang hindi siya maitim. Dinagdagan ko lang, tansya lang. So, ayan. Sana maging black to kasi parang hindi siya black. Muna ito para mag, kasi masyado siyang malapot para mag-melt siya. And then parang okay na ito, parang bango. Ang cute. So, ayan lang muna yung ginawa ko para lang muna sa bunso kong alaga at sa akin, syempre. And then, microwave ko muna ito. thirty, uh, one minutes. So, try natin. Wow, apakalambot. Pwede na. Matikman din. Mm. Ayan, oh, ayan. Oh, diba? Nag-melt na siya. Oh, diba? Mag-i-enjoy itong alaga kong bunso. Mm, simple lang. Pero alam kong magugustuhan niya to. <gasps> Uy, uy, kunti lang pala dapat. Oh. So, ayan, okay na siya. I-deliver ko muna ito sa aking bunsong alaga. At to be continue yung paggawa ko ng donut mamaya pagdating ng mga alaga ko na sa school pa sila. Bye-bye mga kamarites. Thank you for watching. Aziz! Aziz, I have donuts. I have many donuts. You like it or no? Yes, yes, yes. Oy, talagang favorite niya ang donut. Iniwan niya yung laruan niya. Okay? Ada for you. Yummy. Ako naman magtikim ba? Mmm, napakalambot niya. Ay, wow.